The pieces fit real good, and sometimes then the pieces did not fit real good. Um, but I, I like their future. I like. I think there's a lot there, and uh, I have a feeling in the Asian Games in a couple weeks, they're gonna play really well.
Marami nga ang nagsabi na matanda na raw ang Gilas lineup ni Coach Tim Cone, pero ang masasabi naman natin tungkol nga sa lineup ng Gilas ngayon ay nasa kanila yung skill at chemistry na pwedeng makipag-compete at manalo sa Asian Games. Lahat ng players ng Gilas ngayon ay kayang i-hold ang kanilang ground o kakayanin nila ang mga players na kanilang makakabantayan o makakamatch up sa Asian Games. Lumabas rin ang usapang triangle offense dahil nga sa isa rin ito sa mga play na gustong gusto ni Coach Tim Cone. Hindi naman nangangahulugan na triangle offense palagi ang magiging play ni Coach Tim Cone at asahan natin na mix up pa rin ng mga plays ang kanyang gagawin. Napansin lang natin na kapag nakaset ang triangle offense ay mas nababasa nga natin ang galaw ng depensa ng kalaban, kagaya na lamang ng sa play na ito ng Chicago Bulls at ni Phil Jackson ang kilalang kilala na coach sa paggamit ng triangle offense. Sa play na ito, Dennis Rodman, Michael Jordan at ang isa pang player ng Chicago Bulls ang gumawa ng triangle offense. Nagset na muna sila at kitang-kita na open si Rodman at nagdesisyon yung bantay ni Jordan na umangat para madepensahan nga itong si Dennis Rodman. Pero ang naging problema nila ay unti-unting nag-slide si Michael Jordan papasok sa loob ng paint at nalito rin yung sentro ng kalaban ni na Jordan, kaya naman naiwang libre itong si Michael Jordan. Kitang-kita ni Rodman yung galaw ng depensa sa itaas at alam niya na libre na nga si Michael Jordan noong umangat ang depensa ng kalaban papalapit sa kanya. Makikita natin sa Gilas ang mga play na kagaya nito at asahan rin natin na nagkaroon na rin ito ng mas improved version dahil na rin sa umuunlad na rin ang mga taktika sa larong basketball. Coach Tim Cone ang isa sa mga coach na kayang gumamit nito at ang isa sa kailangan para maging epektibo nga ang triangle offense ay magandang pag-ikot ng bola kapag naset na sa trap ang depensa ng kalaban at kumagat nga ang mga ito at magriresulta nga sa isang matagumpay na triangle offense ang play. Kapag napapakagat rin kasi ni Coach Tim Cone at nag-commit ang depensa ng kalaban tsaka naman aatake ang ibang player na nagkaroon ng opening ay nagiging mataas ang success rate ng triangle offense. Ang isa naman sa coaching staff ng N B A team na Atlanta Hawks ay nasabi na magiging maganda ang laro ng Gilas sa Asian Games. Sa palagay naman natin sa Gilas team ni Coach Tim Cone ay solid ang chemistry na meron sila, lalong-lalo na yung S M C core players na dinagdagan pa ng Ange Kouame. Magiging mabigat rin para sa makakalaban ng Gilas ang Ange Kouame, Justin Brownlee duo na merong June Mar Fajardo, Terrence Romeo, Scottie Thompson, R R Pogoy at marami pang iba. R R Pogoy ang isa sa mga players ng Gilas sa FIBA World Cup na merong pwede ang three-point percentage at meron siyang thirty-three point three percent success rate sa three-point area. Yung piyesa ngayon ni Coach Tim Cone ay mukhang sakto sa kanyang misyon na makuha ang ginto sa Asian Games. May mga mabigat na players ang ibang team na kasali sa Asian Games pero meron rin tayong mabigat na players na ipangtatapat sa kanila at ito ay sina Justin Brownlee, Ange Kouame, June Mar Fajardo at iba pa. Ang mahalaga ngayon ay gagalaw bilang isang team ang Gilas sa offense at defense at solid chemistry nga ang kailangan dito na meron naman ang Gilas ngayon.
Hindi rin inakala ni Coach Tim Cone na maganda ang magiging performance ni Terrence Romeo sa kanilang practice dahil matagal-tagal na rin na nawala nga ito sa Gilas program, pero mukhang nananaig ngayon ang determinasyon ni Terrence Romeo na matulungan ang Gilas at makakuha sila ng medalya sa Asian Games dahil sa may katagalan na nga rin na walang naiuuwing medalya ang Gilas men's basketball team sa Asian Games at ngayon na ang tamang pagkakataon para gawin ito. Mahalaga yung motivation na magpupush sa ating mga players para ibigay nila ang kanilang best sa kada laro nila dito sa Asian Games at yung mindset na rin ng mga players na hindi sila palaging nabibigyan ng pagkakataon na maglaro para sa Gilas team at ilan lamang ito sa nagbibigay lakas sa mga players natin para umabot nga sila sa finals. Kumpiyansa tayo na kayang-kaya ng Gilas hanggang sa top eight at mula dito ay magiging dikdikan na ang laban hanggang sa finals. Ang maka-knockout nga ng isa o dalawang bigating teams ang isa sa susi para umabot ang Gilas sa finals. Masarap pakinggan ang Gilas sa finals sa Asian Games pero kailangan talaga nilang maipanalo ang kanilang mga laro para magawa ito. Konting update naman tayo sa N B A at tungkol ito kay Dwight Howard na kung saan may potential na N B A contract na nag-aabang sa kanya at pwedeng mag-succeed ito at matuloy na makuha ni Dwight Howard ang kontrata kapag nagkasundo nga sila ng N B A team na Golden State Warriors. Binabalak nga ng Warriors na tignan ulit itong si Dwight Howard at pwedeng mapabilang ito sa lineup ng Warriors ngayong two thousand twenty-three two thousand twenty-four season at pwede rin naman na hindi. Kaya pa naman ni Dwight Howard ng isa o dalawang season at sana nga ay maibigay ng G S W ang kontrata nga dito kay Dwight Howard. Ginulat naman ng Japan ang FIBA rankings at nasa rank twenty-six na ang mga ito kasabay ng kanilang pagkakaqualify sa Paris Olympics na gaganapin sa two thousand twenty-four. Ang Japan na ngayon ang top Asian team ngayong two thousand twenty-three dahil na rin sa ipinakita nilang laro sa FIBA World Cup. Mas maganda rin kasi ngayon ang programa ng Japan Basketball at nagiging maganda rin ang takbo ng kanilang liga, ang Japan B-League na may iba't ibang kategorya, ang B one, B two at B three na kung saan pinopromote nila ang mga teams mula sa B three at B two papuntang B one kung naging maganda ang kanilang laro. Masasabi natin na mas maganda ang sistema ng Japan B-League at umaayon ito sa programa nila para ma-develop ang kanilang mga players. Mas may pera rin kasi ang Japan B-League kaya naman nagiging successful rin ang kanilang sistema sa basketball. Usapang Japan B-League pa rin tayo at excited na rin tayo sa isa pang player na maglalaro sa Japan B-League at ito ay si A J Edu. Naging maganda ang performance ni A J Edu sa FIBA World Cup para sa Gilas team, kaya naman inaasahan na magiging maganda ang kanyang performance dito sa Japan B-League at kita naman talaga natin yung laro ni A J Edu noong sinabayan niya itong si Karl Anthony Towns sa FIBA World Cup at kahit natalo ang Gilas noon ay nakita natin yung potential ni A J Edu bilang isang player at pwede pa itong lumakas sa paglalaro ng basketball dahil na rin sa hundred percent na nakarecover na nga ito mula sa kanyang injury. May preseason game ang Toyama Grouses bukas, ang team ni A J Edu September eighteen at posible na isabak na kaagad ng Toyama Grouses itong si A J Edu sa preseason game nang sa ganon ay masubukan na nila kaagad itong si A J Edu sa laro.